Kami, we're here, guys.
Yan ah. Famous tourist spot dito sa Corfu.
Yay!
Na-vlog na namin yan, guys. Yan. Yan yung old town ng Kerkyra.
Oh?
Laki ah. Cruise ship. So, ibig sabihin, open na sa mga turista. Doon tayo tatabi. Ito yata yung nauna kanina doon.
Oh. Oh, yan.
Kararating pa lang. Nauna siya ng isang oras.
Balik na naman, oh.
Yan.
Pero mas malaki ito, ano?
Mm.
We're here. Tayo lang natin si Parang Draco.
I'm walking and I'm dreaming. Would you dare to give it all up and walk by my side? Do you see the road? Do you hear its call? Do you want a part of it? Just getting me above now. Just getting me above now.
Ala, ala, ala. Tinakbang na tayo ni Draco. Layo-layo yung parking niya.
Kira, kira.
Hawakan mo nga. Hawakan mo.
Ayun, si Maringera. Ang kanta mo, Maringera. Kira!
Kara!
Ay, oo nga pala.
Ayan. Ayan guys, yan, pauwi na tayo ng bahay. At ayos yung mga gamit.
See the sun goes down, driving lights in hearts, counting trees around. This is how I daily to tree. My heart it's cost with you.
Marami pa rin tao pala.
Oo.
Kala mo kaunti lang, pero pag walang COVID.
Di at least mas sa tingin ko mas marami ngayon kaysa nung nakaraang taon. Nung nakaraang taon, konti lang yung Mga kasama nating pasahero.
Ah, oo. Oo, kasi marami nang nag-vaccine din eh.
Siguro. At saka yung mga nakakapasok na, may mga nakakapasok na na turista, basta vaccinated.
Halos 80% na. Oo.
Basta kumpleto yung vaccine nila.
Fully vaccine na.
Galing UK, galing saan, pwede na.
15 minutes guys, nasa house na tayo.
Daming sasakyan ngayon ah.
Oo.
Madaming tao.
Maraming turista ngayon.
Bumawi yung mga tao ngayong taon na to.
<laughs> Alin, alin?
Bumawi yung mga tao ngayong taon na to. Madami.
Pati na yung ilong ko ah. Magkita garad ko na edge ko. Ayan guys, malapit na tayo. Papasok na tayo ng villa. Ay, hindi pa pala, sa kabila pala. Dito na guys, papasok tayo dito. Ayan na naman yung Kirkira. Dito na si Kirkira. Umpisa na tayo bukas kasi darating na yung ating mga bisitang bata. <laughs> Walang pahinga guys. Bukas mamamalengke kami. Tapos sa mga karne. Then gagawa ng mga stock habang nandyan yung mga bata. Ayan, yun yung gagawin nating pastimean. Gagawa ng mga pagkain na ready na. Na iluluto, yung mga i-freezer natin. Yun ang gagawin natin bukas. So, bago yun ano.
HB Abon, yung mga subscriber niya, lumipat na kayo sa amin.
Hoy, wag naman. Shout out! Hoy!
<laughs>
Mag-usap tayo mamaya. Oh, sige, bye guys.
Okay.